Hello mga sisi, meron nga pala ako nabiling malaking ulo ng salmon. Naisipan ko nga gawin na lang itong miso pero nahilo na ako kakaikot sa palengke, wala akong nabiling miso. Kahit nga ulo lang yan, titignan mong ganyan pero napakaraming laman sa loob. Hinugasan ko lang yan ng mabuti sa tubig at nilamas ng asin para mawala ang lansa. Pagkatapos kong hugasan yan ay niready ko na ang kamatis at hiniwa-hiwa ko na maliliit para madaling lutuin. Sinunod ko na nga rin pala dyan ang sibuyas at luya at hiniwa-hiwa ko rin ng maliliit. Pagkatapos ko nga mahiwa ng maliliit ang mga luya ay tsaka ko palang natanggalan ng balat. Pagpasensya nyo na mga sisi dahil yan ang epekto ng kakapuyat ng kaka-edit ng mga video. Akala ko nung una ay napakadali lang maging content creator pero napakahirap din pala. Bukod sa natuto akong kausapin ang sarili ko ay madalas din akong tulala. Pagkatapos ko nga mabalatan ng luya ay sinunod ko naman ang bawang na muntik ko pang makalimutan. At pagkatapos ay pinagputol-putol ko na nga maliliit ang kangkong dahil isisigang ko nga ang ulo ng salmon. Habang nire-ready ko nga ang kangkong ay naupo na ako dahil nakakangalay rin pala ang pagbibideo habang may ginagawa. At ngayon ko nga lang napansin mga sisi, namimilog na ang mukha. Nilamas ko ulit sa asin ang ulo ng salmon para ito'y prituhin. Yan nga ang way ko mga sisi para kahit papano ay mabawasan ang lansa ng isda. Kayo rin ba mga sisi ay ganyan ang way nyo sa pagluluto ng salmon? Pagkatapos ay nagisa na ako ng bawang, sibuyas, kamatis at luya para sa gagawing sabaw. At pagkatapos ay tansyahan lang ang paglalagay ko ng tubig dito para sa sabaw. Nilagay ko na nga rin pala ang sinigang mix at kangkong para maisabay sa pagpapakulo. Nung naluto na ang kangkong, tsaka ko inilagay ang isda. Konting pagpapakulo nga lang ang ginawa ko dito para hindi madurog. Happy eating mga kasisi! Thank you for watching!